Hello guys.
Dami.
Guys, welcome. Happy birthday to you. Dos. At pulian niya to.
Ipa-insure niyo dayon.
Hmm.
Pa-insure niyo sa dito.
Abri, abi pa.
Hmm. Amo tatlo ka hektarya. Ako na yung ano.
Abri, aba.
Kasi sa insurance.
Ay po.
Tidoy, naghugas ka ng kamot mo?
Ang kamot mo gas ito, pertingin ko, ara si logo, kaula. Gas ito.
Guys, kaon ta, ara oh.
Sarap oh! Ang sarap talaga! Mm. Arroz Valenciana, talaba, paksiw, may gulay.
Tambok ay.
Ganitong isda.
Oh, ato kan ang Nato ato nang.
Uy.
Arroz super. Kain po! Kain mga langga!
Hmm, tambok ko.
Wow.
Hmm.
Kagi kami, kaon kami ni Gina sa una, da sa Talaban.
Ano ka no?
Paborito siya na kami.
Paborito ni Karabin niya, Bisaya manok.
Yan ang eh, focus na dito sa Palawan, di.
Hmm?
Manok nga itlogon.
Hmm.
Hindi lang baboy kay kabalista na sila. Ba? Pero pwede man guro.
Di mababoy-baboy mo gusto.
Pwede man na guro mag-atipan ka dito baboy. Ikaw lang mag-atipan si mautod ni Kuya mo Ruben, di ano ba? Balista. Pero gusto ni Kuya mo, ah. Taniman niya tapos lagyan niya maraming manok. Manukan. Palibot ng balay. May baklo na siya nga manok ng gapang it.
Pila ka hektarya ang ano, tamnan.
Tatlo.
Baw. Dapat ba? May irrigation.
Nag
Pwede mo lang na guro nga akong purpose dito, ma, ano no, transfer.
Naalala sa mga bata.
Hmm.
Ay, ang attendance. Pwede na.
Isa hektarya, singka sako be, baw. Lakong income. Sa tuig, tatlo ka patubas.
May water pump na to, duha ka bilog.
Isi, Pabla.
Kabaka baka mo babao tapos tracer.
Hmm?
May ara na.
Nara na.
Freezer na lang wala. May water pump na, duha ka bilog.
Ang isa hektarya, katubas lang tin kabanes.
Ay, ano naman ito to. Gamian.
Sa sa tag isa kalibo. May sinmil man ka.
Hmm.
Focus nyo to. Kay, mm, taram nang gid.
Tamnan yan ako income sa tubo.
Subong dang sako ang sako subong ng ano, tag mildas nito.
Gusto niya ko.
Tapos may bloke ka sa Manila, bugasan.
Kada patubas, baligya mo, patunga.